Mahina yung signal, sayang. Oo. Sige lang. Sa'yo kuya, saan banda sa part dito? Sino
Dito po. Dito sa ano, may baba po.
Ah, dito talaga.
Opo.
Okay.
Lalo po pagka ano, naglalakad ako sa malamig. Pag mga ilang minutes lang, sobrang sakit. Sabi ko parang mapuputol.
Ibig sabihin, ilang minutes lang na naglalakad ka, masakit na siya.
Opo, sa pagka ano po.
Lalo na sa mga SM yan.
Opo, pag sa SM, pag malamig, masakit sobrang.
Nangangalay na siya.
Sobrang sakit talaga.
Wait lang kuya, relax lang.
Sarap ah.
<laughs> Iba lang siya. Nasa relax. Wait lang. <laughs> Medyo ano lang.
Uy.
<laughs>
Tanggal na tayo leg ko.
Alamin kong kamay mo kuya. Isa pa. Okay. Okay. Cute ng tunog, no? Cute ng tunog. <laughs> Sige na. Siya ko ka, kuya, konti. Eh.
Pwede ka mag-live dito.
Mahina signal kasi. Okay.
Uy! Sarap. <laughs>
<laughs> So ngayon kuya, yung papunta kayo ni ate dito, di ba ikaw nagda-drive?
Opo.
Masakit siya?
Ah, hindi naman po.
Hindi naman. Ah, pag mga ganon, hindi.
Ah, hindi naman po pagka Opo, hindi na.
Pag nakatayo,
Pagka sa malamig po, pag naglalakad po talaga ako, ganun po.
doon mo siya nararamdaman.
Oo, nararamdaman po.
Pag sa mga mall po, pag matagal ang lakad.
Pagka malamig. Pero pagka hindi naman po malamig, hindi.
Okay lang.
Opo.
Okay, sige, sige. Okay. Okay. Dapa ka dito, kuya. Yan. Sige. Lipat ko lang ito. Yan, shoot mo lang dyan. Okay.
Ay.
O, kahit abante ka konti. Yan, yan. Walang cellphone si kuya? Meron. Susi. At saka, okay, sige. Bagsak mo na lang ang kamay. Yan. Diinan ko lang to kuya konti ha. Inhale ka lang. Tapos exhale mo. Ubusin mo yung hangin. Okay, isa pa. Exhale ulit. Wow. Isa pa. Exhale. Okay, grabe. Naguto ka. <laughs> Isa pa. Exhale. Okay, isa pa.
Ano na dito?
Isa pa, kuya. Inhale lang ulit. Tapos ubusin mo yung hangin pag exhale. Isa pa. Isa pa ulit. Okay, isa pa. Inhale lang. Exhale. Isa pa. Okay, naubos na yata. <laughs> Okay, isa pa, relax lang. Inhale ulit. Exhale. Okay, isa pa. Inhale ulit. Exhale lang. Isa pa. Okay.
Medyo excited.
<laughs> Basta relax lang, kuya, ulit. Inhale lang. Iyon! Isa pa. Exhale. Okay, isa pa. Exhale ulit. Okay, isa pa. Isa pa. Okay, isa pa. Isa pa ulit. Grabe yun, ano?
Dami na ito.
Taas natin ito. Bagsak mo konti. Yan, okay. Okay. Bagsak mo konti. Yan.
Oh, shit.
Hindi. Ano tayo? Para hindi madulas. Tagilid ko na, kuya. Ito, ha. Yan, sige na. Ganun, okay na. <laughs> Kabila, kuya. Okay.
Nakatulog na.
<laughs>
Hindi. Nakatulog.
Wait lang, baka mapunit kuya.
Mabigat na.
Baka mapunit, baka mapunit.
<laughs> Ay, sa'yo, makapag-isutin.
<laughs> Yan.
Nakapulis.
Sige lang. Relax lang. <laughs> Baka biglang rock. Abot ulit kuya. <laughs> Okay. Ulit. <laughs> Relax. Ah, nag-stretch din naman siya, no? Kasi lang baka mapunit lang eh. <laughs> Relax.
Eh, sabi mo siya, naiisip.
Okay. Tatagilid ko lang ito kuya ulit ha. Parang ganito lang. Yan, okay na yan. Oh, relax mo lang ang katawan ha. Inhale ka lang. Exhale. Okay, isa pa. Isa pa ulit. Yun. Isa pa. Tapos pagkatapos natin kuya, punta ka na dyan sa SM. Lakad ka na muna. <laughs>
<laughs> Kung ano ba ang sakit.
Oo. Okay. Bagsak na. Taas ka lang ta. Ibaba mo lang siya. Relax. Yan. Okay. <laughs> Yeah. Okay. So, relax. Isa pa. Inhale kuya. Exhale. Isa pa. Isa pa. Okay. Diyan lang muna.
Taas na natin ito, ha. Sige lang, baba mo lang. Okay. Okay lang, kuya?
Okay na.
<laughs> Ihaya ka naman, kuya. Higa lang. Yan. Okay lang? Kamusta sa likod?
Ako na. Gumangga na.
Mga
Wait lang. Sige lang, kuya. Pingot lang ako.
Uy, tanggal ata.
<laughs> Ito pa. <laughs> Malagot kayo, no? Tsaka na muna.
Hmm? Ah, kala tanggal. <laughs>
<laughs> Yan naman lang. Okay, bagsak lang konti. Inhale ka, kuya. Exhale. Ubusin mo lang hangin. <laughs> Relax lang ulit. Lambot. Lambot lang. Bagsak ang balikat. Lambot na mo lang siya. Huwag matigasan. Inhale ka lang. Exhale. Lambot lang ulit. Okay. <laughs> Bagsak mo lang. Tapos relax mo lang ito, ha. Pag diniinan ko ba dito, may masakit ka? Wala naman. May konti.
Ay, konti. Ayan.
Saan mas masakit to?
Dito. Oo.
Abot hanggang parang sa likod? Hindi naman.
Oo, hindi naman.
Yan.
Ayan, sakit talaga.
Sobra.
Oo.
So, yung pag naglalakad ka na malamig, ito yung sumasakit. Hindi ito.
Oo, ito na, oo.
Saan yung mas masakit sa dalawa?
Hindi ko maano, basta sobrang sakit.
Basta sobrang sakit niya na.
Oo.
Ah, sige na. Lambot na walang to, ha.
Ay, wait lang. Itaas mo muna to. Sige, taas mo yung paa mo. Sige, diretso lang. Tapos dalhin mo dito banda. Yan. May masakit sa likod?
Wala po.
Dito banda, wala naman. Dito banda, wala naman.
Mayroon dito konti lang.
Sa may puwet banda.
Opo.
Ah, sige. Yung kabila. Taas mo rin to. Tapos dalhin mo dito.
Ayun.
Mas masakit.
Opo.
Saan banda? Sa may puwet banda?
Ito dito. Oo.
Okay, sige.
Gamitin na yung pwersa niya. Di ba?
Basta relax mo lang to. Mas masakit yung kabila, eh, no?
Opo.
Okay, sige. Lambot lang. Okay.
Uy.
<laughs> Parang natanggal yung paa. Ay, natanggal yung paa. <laughs> Natanggal yung tapilok. Lambot lang, lambot. Yan, isa pa.
Hindi mo ba
Ah. Sama dito utak ko.
Lambot tuhod.
<laughs>
<laughs> Lambot lang ulit tuhod.
Relax mo.
Okay. <laughs> Sige lang, angat lang yan. Okay. Basta relax lang ulit. Sige lang, bagsak mo lang siya. Huwag mo siya itaas. Yan, bagsak lang. Yan. Relax mo lang. Okay. Taas mo ulit. Sige. Dali mo doon.
Eh, wala.
<laughs>
Wala na?
Wala na.
Wala na sakit.
Sige, yung kabila. Taas mo rin. Ah, sige.
Wala na.
Hindi na masyado. Yung kabila ito, hindi na masyado o nawala talaga?
Opo. Ito, wala na gaano. May konti pa.
Ah, okay. Sige, sige. Sige lang. Basta relax mo lang ulit. Lambot lang, lambot. Bagsak mo lang yung paa mo. Yan, bagsak lang. Yan.
Bagsak mo.
Isa pa. Ito rin. Yan. Sige lang. Lambot lang, bagsak mo lang siya. Okay. Hiramin ko lang ito. Bagsak lang. Straight lang. Straight.
Straight.
Yan. Yan. Okay. Urong ka dito. Yan, yan. Relax lang ulit. Lambot mo lang ito. Wait lang. Wait natin ito.
Lambot tuhod, tuhod. Relax. Isa pa. Relax tuhod. Yan. <laughs> Lambot mo na. Relax. Okay. Ano, lumagot ka. Isa pa. Angat to sa konti dito sa unan. Yan. Tapos tagilid ka, harap ka dito sa akin. Yan. Lalapit kita konti. Konti lang. Lapit mo lang. Yan, okay na. Atras naman konti. Konti. Okay na yan. Sakto na yan. So, parang hilahin ko lang konti ito. Yan. Okay, kapit ko lang dyan. Tapos parang igaganyan ko lang siya. Yan. Yan. Relax mo lang ha. Inhale ka lang. Exhale. Isa pa. Exhale.
Wow.
Isa pa. Exhale. Okay. <laughs> Parang naputol, no? <laughs> Tagilid ulit.
Kabila na.
Yan. Okay. Hilahin lang ito, ha. Okay, kapit ka lang dyan. Straight lang ito. Okay. O, ganun lang ulit. Parang igaganyan ko lang siya, ha. So, relax mo lang. Okay. Inhale ka lang ulit. Exhale. Wala pa eh. Isa pa. Isa pa. Okay. <laughs> Ano ka pakiramdam?
Oh.
Sarap.
Okay lang? <laughs> Wait lang. Palit tayo ulit ng unan. Sige lang. Tapos taas mo lang ito, sir. Ito rin. Tapos taas mo itong balakang mo. Sige pa. Taas mo. May masakit? Wala naman.
Wala.
Bagsak mo lang siya. Straight yung paa. Yan. Isa pa. Basta relax lang ha. Kapit lang ako dito. Tapos ang gagawin ko sa kanya, hihilahin ko yung liig mo ng 5 seconds. So, tatlong beses ha. Parang ganito lang. Inhale ka lang.
Hindi.
Exhale. Ganun. Isa pa. Tapos exhale. 2, 3, 4, 5. Isa pa. Exhale. 2, 3, 4.
Wow.
<laughs>
Ano?
Sarap.
Nagulat. <laughs> Sige, taas mo lang to.
Go.
Yan. Okay, relax.
Anong pakiramdam mo? Galaw-galawin mo. Yung katulad kanina, taas mo siya ulit.
Gagawin ko.
Hindi, baba mo to isa. Straight lang. Yan. Sige, taas mo ulit. Lagay mo dito. Yan. Kamusta siya ngayon?
Okay. Wala na.
Wala na yung parang ngalay, no? Yan.
Taas mo.
Wala na.
<laughs> Kamusta sir pakiramdam niya? Okay lang?
Okay lang naman po.
Hindi naman ano, masakit or wala nang ano, yung dati mga iniinda mo. Sige sir, bangon ka. Harap ka doon. Yan, yan, yan. Yan. O, sige, pakiramdaman mo.
Mabalikat mo.
Okay. <laughs>
Thank you.
Okay dito.
Okay na po.
Ano po yan, sir? Pwede siya, ano kasi, nag-ano kami na ano, yung isda, paano yung naghawak na malamig, hindi pa siya pwede bukas.
Bukas pwede.
Mamaya after 8 hours.
After 8 hours.
After 8 hours, pwede na po.
Pwede na. So yung ano, yung ngayon, bawal muna uminom ng malamig.
Opo.
8 hours lang naman. So bawal muna maligo within 8 hours.
8 hours.
Eh, mamaya lang alas 8 pwede na eh.
Pwede na.
Ah,
Hindi, anong oras ngayon?
<laughs> Ano na ba ngayon?
10, 9:53, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5.
6.
So, 6 p.m.
Alas 6 pwede na.
Pwede na.
Kaya pwede ka na din ngayon.
<laughs> Sige sir.
Ikaw naman daw, please.
Picture daw kami ni Kuya.
1, 2, 3. Tagal na
Okay.
Okay na.
yung nato yan. Lagi ko chat sa, ano, sa TikTok eh.
<laughs> Thank you sir ah.
Paano makontak si sir?
Thank you po.
Hindi ko makontak.